Magsimula ay huwag mo munang kalilimutan na mag-subscribe sa aking channel at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga napapanahong balita at issue sa ating bansa.
Itong low pressure area na kasalukuyan ay binabantayan pa rin natin. As of 8 a.m. ay pumasok na po ng ating Philippine Area of Responsibility itong low pressure area, and yung latest location niya po ay nasa 730 kilometers silangan ng northeastern Mindanao. So kung makikita po natin sa ating satellite image, yung mga kapal na kaulapan dulot po ng trough or extension nitong low pressure area ay nakakaapekto na po sa malaking bahagi ng Visayas pati sa Mindanao. Kasama po ng epekto nitong shear line, posible pong makaranas pa rin ng mga pag-ulan sa Bicol region, sa buong Visayas, pati na rin sa malaking bahagi ng Mindanao area. So patuloy po yung ating paalala sa ating mga kababayan na as much as possible po, pag-antabay po tayo sa mga heavy rainfall warnings or advisories na ilalabas ng PAGASA. Although sa ngayon, mababa yung tsansa na itong low pressure area ay magiging isang ganap na bagyo, posible pa rin po itong magpaulan sa malaking bahagi po ng ating bansa sa mga susunod na araw. So continuous po yung monitoring natin patungkol dito sa low pressure area. Sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, patuloy yung epekto ng northeast monsoon or hanging amihan sa malaking bahagi ng Luzon. So kung makikita po natin, magiging maulap ang kalangitan sa ilang bahagi ng Cagayan Valley, pati na rin sa Apayao, dulot po yan ang epekto ng amihan. And then for the rest of Luzon naman, although fair weather conditions po tayo, posible pa rin yung may hinang pag-ulan o mga pag-ambon. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon sa Luzon bukas. So patuloy pa rin po yung epekto ng northeast monsoon at dadala pa rin ng maulap na papoy na may kasamang may hinang mga pag-ulan sa Batanes, Babuyan Islands, pati na rin sa Cagayan, as well as parts din ng Isabela. And then for the rest of Luzon or large portions ng Luzon, generally fair weather conditions po tayo, ngunit posible pa rin po yung may hinang pag-ulan o mga pag-ambon. Para naman po sa ilang bahagi ng Mimaropa, pati na rin sa Bicol Region, asahan po natin makakaapekto itong low pressure area habang papalapit po ito sa ating bansa. So mostly around sa Kalayaan Island, sa Palawan, pati na rin sa ilang bahagi ng Mimaropa as well as Bicol Region, asahan po natin yung mga kalat-kalat mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog bukas. Then sa mga temperatura naman, bukas sa Luzon, sa Laoag maglalaro mula 24 to 32, Baguio naman 15 to 25 degrees Celsius at sa Tuguegarao 22 to 28 degrees Celsius. Sa nalalabing bahagi naman po ng Luzon for Metro Manila, 24 to 32 degrees Celsius, 22 to 27 degrees Celsius sa Tagaytay, 24 to 31 degrees Celsius sa Legazpi City, and maximum temperatures sa Kalayaan Islands, pati na rin sa Puerto Princesa, aabot ng 32 degrees Celsius.
Sa magiging lagay naman po ng panahon sa Visayas at Mindanao bukas, kung makikita po natin buong Kabisayaan pati na rin malaking bahagi ng Mindanao ay maapektuhan ng pag-ulan dulot ng epekto nitong low pressure area. So patuloy po yung ating paalala sa ating mga kababayan na posible po yung mga pagbaha o landslides na dulot ng katamtaman hanggang sa malalakas mga pag-ulan dahil dito sa LPA. So continuous sa peninsula, as well as sa Bangsamoro and then Soccsksargen. Generally fair weather conditions po tayo, although mataas po yung tsansa na makakaranas tayo ng mga isolated rain showers or thunderstorms. Sa magiging temperatura naman sa ilang syudad sa Visayas, sa Iloilo, maglalaro mula 27 to 30 degrees Celsius. Medyo may kalamigan po sa Cebu, maglalaro mula 25 to 28 degrees Celsius at sa Tacloban, 24 to 28 degrees Celsius. And then sa mga temperatura naman sa ilang syudad sa Mindanao, for Cagayan de Oro, 26 to 29 degrees Celsius, 25 to 31 sa Metro Davao, at sa Zamboanga naman, 25 to 35 degrees Celsius. So, dapo naman po tayo sa magiging lagay ng ating karagatan sa mga susunod or sa susunod na 24 oras. Currently, nakataas po yung gale warning sa ilang baybayin ng ating bansa dahil po sa epekto ng northeast monsoon. So yung malalakas na hangin na dulot po nitong hanging amihan ay nagdudulot po ng matataas na pag-alon sa ilang bahagi po ng ating bansa. So currently, nakataas po yung gale warning sa mga baybayin ng Northern Luzon, kasama po dyan ang baybayin ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Batanes, Cagayan kasama ang Babuyan Islands, Isabela at Aurora area. Meanwhile, nakataas din po yung gale warning sa northern coast ng Quezon, kasama po dyan ang northern at eastern coast ng Polillo Islands, pati na rin po sa Calaguas
Ay, Papa. Lumpia kasi lahat eh.
Sabi mo kasi kahit ano lang eh. Hey guys! Lumpia!
Islands, sa Rapu-Rapu, as well as sa ilang baybayin po ng Sorsogon sa Bulusan, Barcelona, Gubat at Prieto Diaz. Nakataas din po ang gale warning sa northern at eastern coast ng Catanduanes, pati na rin sa northern at eastern coast ng Northern Samar at eastern coast ng Eastern Samar. Kaya patuloy po yung ating paalala sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung may mga maliit na sasakyang pandagat na kung maaari, dahil inaasahan po natin ang matataas na pag-alon sa mga nasabing baybayin, ay kung maaari ay huwag po muna tayong pumalaot. And then alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon sa mga piling syudad sa ating bansa sa susunod na linggo. So patuloy pa rin po yung epekto ng amihan sa Metro Manila. Generally fair weather pa rin po tayo mula Sunday hanggang Tuesday. And then mostly mga pag-ambon ang posibleng maranasan ng mga pag-ulan. Agwat naman po ng temperatura, maglalaro mula 23 to 33 degrees Celsius.
Sa Baguio City naman, medyo may kalakas yung epekto ng amihan, magdadala po ng maulap na kalangitan na may kasamang mahihinang pag-ulan. And then sisikat po si Haring Araw, medyo makikita po natin yung Haring Araw pagdating ng Monday and Tuesday. And then posible pa rin po yung mahihinang pag-ulan o mga pag-ambon. Then agwat naman po ng temperatura, maglalaro mula 14 to 25 degrees Celsius. Then for Legazpi City naman, from Sunday until Monday, patuloy pa rin po yung epekto nitong shear line, pati na rin ng low pressure area. So asahan pa rin po natin yung mga kalat-kalat mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. And then pagdating naman po ng Tuesday, mostly yung amihan naman ang magdadala ng maulan na panahon over Bicol region. So agwat naman po ng temperatura, maglalaro mula 23 to 31 degrees Celsius. Sa Metro Cebu naman, yun din, from Sunday until Monday, magdadala pa rin po ng maulan panahon, itong low pressure area pati na rin ang shear line. And then improving weather conditions po tayo pagdating ng Tuesday, although may chances pa rin po ng mga panandaliang buhos ng ulan dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Metro Cebu, maglalaro mula 25 to 31 degrees Celsius. And then for Metro Davao, simula Sunday ay improving weather conditions na po tayo hanggang sa mga susunod na araw po yan. And then kung makikita po natin, generally fair weather, although may mga chances pa rin po ng isolated rain.